Bablog ka? Oh, ano binablog mo? Ano binablog mo? Mama. Anong content?
Ano binablog ni mama mo?
Ha?
Masarap.
Anong masarap?
Magic Sarap.
Magic Sarap o Ginisa Mix? Oh. Sige, kanta, dali, kanta. Para yan, para mapunta ka sa YouTube, dali. Kanta, dali, kanta, kanta, kanta. Kanta, dali na.
Lakasan mo kasi.
Sabi, abay ngani sadi ah. Mabay ka sadi ah. Abay nga.
Tuduan mo, dali na, tuduan mo.
Dali na, kanta na, dali, kanta na, dali, kanta.
Tuduan mo, dali.
Dali na, dali na.
I'm sorry. Susupog.
Ayan. Ito nga pala yung bata na mahilig sa ano, mahilig sa mga vlog-vlog din. Ayan. Si Rins daw, Rins. Rins ba, Rins? Tama? Oo. Saludo ah.
Kanta na, dali na.
Ayan. Ay, pirang taon na ka? Ah, 4. Ang galing.
My name?
Ano, in love na ka, in love na, in love. Ah, in love. Kisay, kisay, kisay. Kisay. Say mo crush. Say mo crush. Tuturo mo, tuturo mo. Turo mo, turo mo, turo mo. Wala dito. O, si ito sa ka, ha? Mama. Kasi sa kaya kagakusan mo sa bago. Turo mo, turo mo, turo mo, turo mo, turo mo, turo mo. Ate.
Kanta ka na lang.
Kanta na, kanta na.
Kanta.
Dali na, kanta na.
Kanta na.
Ha? Kanta na, kanta. Bahay Kubo.
Lakasan mo.
Mag-iing siya naman baga di.
Ano ba yung natin ilaw? No, man, natin ilaw.
Kalapati? <laughs> Okay, yan. So, hintayin mo na lang i-upload natin para makita ka sa YouTube. Eh!
O, yung ano na, bahay.
Bahay Kubo, dali.
Lakasan mo.
Ano ka, eh?